Sa unang tingin, aakalain mong buko ang itinitinda ni Kuya. Pero kung tititigan mong mabuti, ay hindi pala ito buko. Ito ay ang tinatawag nilang ice apple.
അപ്പോൾ ഇന്ന് നമ്മുടെ പരിപാടി
Makikita sa bidyong ito na sanay na sanay si Kuya sa pagbibiyak nito. At kapag nabiyak na, makikita ang puting laman na hugis capsule. Dahil sa mala-gelatin nitong texture, medyo challenging kunin ang pinakalaman nito. Sa labas, para itong malapad na lansones. Ngunit kapag binalatan na, ito ang bubungad sa'yo. Mamasa-masa pa ang laman, katulad nito. Pero alam niyo bang rare ang prutas na ito? Kaya naman, hindi katakatakang tumaas ang presyo nito. Kung bakit, yan ang aalamin natin. Ito ang ice apple fruit, tinatawag na taal sa Bangladesh, tadgola at nungo naman sa India. Isang tropical fruit na galing sa Palmyra palm tree na namumunga tuwing summer. Ang scientific name nito ay Borassus flabellifer, isang miyembro ng Arecaceae family. Ibig sabihin, kamag-anak ito ng mga niyog at iba pang palm trees. Matamis at refreshing, ganyan ilarawan ang lasa ng ice apple. Ang sapal o outer layer nito ay magaspang, pero sa loob ay makikita mo ang malambot at translucent na laman nito. Pwede itong kainin kasama ang sapal o balatan muna bago kainin.
Just like goofy jelly.
Madalas na i-enjoy ang ice apple bilang panghimagas katulad ng milkshake o ice cream. Sa bidyong ito, makikitang itinatali ng mabuti ang palm leaves. Dito ilalagay ang kinayod na laman. Saka ito binubuhusan ng palm wine na lalo pang nagpapasarap dito. Ang prutas na ito ay common sa tropical regions ng India at Bangladesh at makikita din sa Cambodia at Malaysia. Ngunit dahil sa mabilis na urbanisasyon, maraming palm trees ang napapalitan na ng naglalakihang buildings. Kaya naman doble ang itinaas ng presyo nito mula sixty Indian rupee naging one hundred twenty Indian rupee na ito sa kada dosena noong two thousand twenty-four. Hindi masama ang pag-unlad pero hindi dapat isakripisyo ang kalikasan. Huwag na sanang hintayin pa ang araw na hindi na matitikman ang prutas na ito ng mga susunod na henerasyon.